Hello guys, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito yung ating mga kalapati, nagbababaan na galing sa kanilang mga bahay. Ayan, magandang umaga mga idol. Naghihingi na ng pagkain ng ating mga kalapati dito sa offshore. Ayan nga pala mga idol, ay itong mga kalapati na ito ay mga tukod. Yung ibig sabihin ng tukod ay yung mga dumapo lang dito sa barko na hindi na umalis. At yung iba na yung mga idol ay mga paanak na nila yan dyan. Napakabait na nila mga idol. Ayan, panoorin nyo mga idol, papakainin na natin sila. Ayan mga idol, maraming maraming salamat kung nakaabot ka dito sa part ng video na ito. Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa iyo. At ito mga idol, yung ating bagong dating na kalapati mga idol pala. Itong tinatawag kong si Kalawang. Di ko alam kung anong kulay niya eh. Kaya pinangalanan ko na lang siyang Kalawang. Nung isang araw lang yan dumating mga idol. Mabait siya. At kung siya, parang bihasang-bihasa na siya sa mga tao.
Ayan mga idol, pinapakain ko lang dito ay tinapay saka bigas ngayon, kanin ngayong umaga. Gustong gusto nila yan mga idol. Wala naman kasing ibang ipapakain mga idol eh. Kaya yun lang. Kailangan ng ano. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Bye bye. God bless.